Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata pito, talata labing apat hanggang dalawamput tatlo. Ang ebanghelyong ito ay tungkol sa totoong nagpaparumi sa tao. Kaya't sinabi ni Jesus, makinig kayong lahat at umunawa. Walang pagkain na pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao kundi ang lumalabas dito. Kaya't hindi ito naunawaan ng marami kahit ng kanyang mga alagad. Kaya tinanong pa nila si Jesucristo. Kaya't sumagot si Jesucristo, hindi ba ninyo alam na ang hindi ang anumang mula sa labas ng tao ang nakapagpaparumi sa kanya? Sapagkat hindi naman iyon pumapasok sa kanyang puso, kung hindi sa tiyan at pagkatapos ay idinudumi. Sa ganitong paraan ay parang sinasabi ni Jesus na ang lahat ng pagkain ay maaari ng kainin. At sinabi pa ni Jesus, ang lumalabas sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya upang makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, mag-imbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. Ang lahat ng ito ay nanggagaling sa puso at ang mga ito ang siyang nagpaparumi sa kanya. At alam naman natin na isa sa mga tumutuligsa kay Jesucristo ay ang mga Pariseyo. At ang mga Pariseyo ay totoong abalang-abala kung paano ang kanilang imaheng panglabas sa harapan ng tao ay magiging malinis, matuwid, at maayos. At sinabi ni Jesucristo sa mga Pariseyo na katulad nila ay mga libingang puting-puti sa labas, ngunit punong-puno ng mga patay, ng mga buto ng mga patay na tao sa kanilang kalooban.
At ang talinghagang ibinigay ni Hesukristo ay patungkol nga sa pagmamalinis sa labas na kaanyuan, ngunit hindi naman talaga tinitignan ang laman ng kalooban. Sa isa pang bahagi ng Ebanghelyo, sinabi ni Hesukristo na kung lilinisin niyo ang labas ng kopa, linisin niyo rin ang nasa loob. Sinabi ni Hesukristo sapagkat nakikita ng Diyos kung ano ang nasa loob ng tao. Ang mga tao, nakikita lamang ang panlabas, ngunit ang Diyos ang totoong nakababatid ng laman ng kalooban. No, kaya nga, hindi nakakapagparumi ayon kay Hesukristo kung ano man ang mula sa labas at pumapasok sa loob ng tao. Sapagkat ayun naman ay inilalabas din at idinudumi ng tao. Ngunit ang totoo raw na nakapagpaparumi ay yung nasa kalooban, yung nasa puso. Kaya nga, nagbigay ng napakahabang listahan ni Hesukristo ng mga kasalanang nagmumula sa puso. At totoo, bago naman talaga gawin ng tao ang isang malaking at kahindik-hindik na kasalanan, matagal nang namahay sa kanyang puso iyon. Sabi nga ni Hesukristo, nasa isipan niya na, nasa kalooban na niya ang pakikiapid, pagnanakaw, pagpatay, pangangalunya, pag-iimbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pagdaraya. Andun na ang lahat. Doon na nagsimula. Naroon na ang kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. At kung ang pag-uusapan ay ang pagkain kinakain, ito ang sabi ni Hesukristo, hindi ito ang totoong nagparumi sa tao. At kung ating babalikan sa aklat ng Genesis, totoo pinagbawal ng Diyos na huwag hawakan o kainin man ng mga unang tao ang bunga ng punong nasa gitna ng hardin. Ngunit nung kinain nila, totoo sila ay nagkasala. Ngunit kung ating pagninilayan ng mas malalim, hindi naman yung aksyon ng pagkain ng bunga ang totoong naging kasalanan ng mga unang tao. Kung hindi yung laman ng kanilang kalooban, kanilang desisyon na huwag sundin ang utos ng Diyos. Ang hindi pagsunod na naitanim sa kanilang kalooban ng dyablo ang totoong nagparumi sa tao. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay nag-aanyaya sa atin na huwag mamuhay sa panlabas lamang. Ang unang-una nating dapat tignan, ang unang-una nating dapat bigyan ng liwanag ay ang laman ng ating mga kalooban. Kaya nga kung pag-uusapan ng espiritual na buhay ng isang tao, Ito ay nakapatungkol sa kanyang buhay na nasa loob. Yung relasyon niya sa Diyos, yung pagbubukas niya ng kanyang kaluluwa, espiritu at puso sa harap ng Diyos, at alam niya na anuman ang kanyang isipin, anuman ang nasa kanyang damdamin ay nababatid ng Diyos. Ito ang totoong espiritual na buhay. Isang taong nakabukas ang kalooban, ang puso sa Diyos. Sa daigdig natin, ang pinagkakaabalahan ng marami ay kung paano ipapakita ang kanilang palab- panglabas na kagandahan, kaayusan, lakas, katanyagan, at marami pang iba. At unti-unti sa ating daigdig, ang mga tao ay nabubuhay sa panlabas lamang. Ngunit ang kalooban ay hungkag, walang laman, walang pag-ibig, walang ugnayan sa Diyos, at walang ugnayan sa kapwa. Kaya nga, ang sinasabi sa atin ng Panginoon, ang unang paraan para maging totoong malinis ay linisin ang kalooban. Salamat sa ating simbahan ay mayroong mga sakramento upang malinis ang puso ng tao, ang kanyang kaluluwa at ang kanyang espiritu. At isa sa mga mahalagang sakramento ay ang sakramento ng pagbabalik loob o pagkukumpisal. Sapagkat tayo ay nagkukumpisal sa pari sa pamamagitan ng simbahan sa harapan ng Diyos. At ating ibinubukas ang laman, anumang laman ng ating kalooban at damdamin. At kung mayroon mang marumi roon, ating isinusuko sa Diyos. Na para bang sinasabi natin, Panginoon, linisin mo ko sa aking kalooban. At totoo rin na kapag kapayapa, malinis, maayos ang kalooban at puso ng tao sa kanyang pangloob na buhay ay may kaugnayan siya sa Diyos at sa kanyang kapwa. Ito ay nakikita rin o nahahayag din sa kanyang panglabas na anyo. Kaya nga ang mahalaga sa Diyos, unahin muna ang nasa loob. At ito ay makikita o maihahayag sa labas. Kaya nga ngayong araw na ito, sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, Ikaw ang nakakaalam ng lahat. Nababasa mo ang aking puso. Nababatid mo ang aking isip. Malinaw sa harapan ng iyong paningin ang laman ng aking kalooban. Kung mayroon mang namamahay at nagsisimulang karumihan, Tulungan mo ako at ako ay linisin mo upang maging karapat-dapat ako sa iyo, maging karapat-dapat ang kalooban ko, at maging karapat-dapat ang anumang lalabas sa bibig, anuman magiging aksyon ng aking katawan na nagmumula sa aking kalooban sa iyo, dakilang Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.